Yun.
Salvage.
Laki, oh.
Salvage nga. Arroyo pa.
<laughs> Ang kinang ina. Kanina, maliit, ngayon ang laki. Yan sa pool.
Natanda ko eh.
Sinasalo.
Ito, nag-ano yun, oh, marijuana, oh. Sarap daw, ganda daw ng tama niya raw. Gumagano, no? Pagka, pa-blatter yan, eh.
Goy, oh, tinan mo, puno-puno na, oh.
Pakawala natin, Tay Romy.
Oo.
Nakakaawa.
Oo, pakawalan nyo na. Hagis nyo na yan dyan.
Baka gusto mong bingwitin ka ni Tatay Romy.
Oh, tinan mo, Tay Romy, ang taba nun dyan nung is, ano. Ang taba nito, no?
Sinasalo. Maliliit. Kuha ka na agad. Kala nyo makukuha nyo yun, makunat yan.
Oy!
Pero makuha
Nahatak eh. <laughs>
Hindi nila maubos-ubos.
Laki naman nito. <clears throat> Pwede na yan, paksiw. <laughs> Hirap tamaan, no? Nasa tabi iba eh, no?
Mm.
<clears throat> Nasa tabi. Palagi ko may malaki to eh, no?
Malaki.
<clears throat> Nga eh.
Malaki-laki na nga yung isang mga dali ah.
Hindi lang mahuli, oh. Hindi matamaan.
Oh, dali rito. Uwi ka na? Oo. Anong oras na ba?
Mag-alas 6 na eh. 5:30.
Saglit lang, sakay mo ko.
5:30.
Ilang minute na pala ito cellphone ko. Ano pa?
Ayos ah. Bukas naman. May bukas pa.
Hmm?
Pero hindi aalis na dito hanggang
Hanggang hindi ubos yan. Talagang
yung pinalagyan niya puno na.
Yan oh, laki oh. Laki lang pag nilapit ko.
Pre, naka-vlog ka ron.
Ha?
Nandun ka na mamaya. Makagat pa eh.
Ng hapon talaga kagat. Bukas ng hapon naman.
Oo. Oo.
Do, tingnan mo nga muna yan.
Oh, tanga tinamaan yan.
Alin?
Wala yung ano ko, baka nandun sa
Oo. Hmm.
Hindi ako dito. Sakit?
Di ba? Hanggat meron, itira. Di ba? Oo. Minsan nawawala eh.
Ang laki nung nabaklasan ni ano. Gwardiya.
Ano?
Hinayang na hinayang siya eh.
Ah, nabaklasan?
Oo, angat na nga eh. Angat na eh. <laughs>
Ano, nasa 8 finger?
Malaki, mga six finger. Tilapia. Sabi niya, puta, na sayang. Bukas, hapon na lang. Pababaw na eh, no? Pababaw. What? Meron pa.
Hindi mo pa rin lalagyan ko, oh. Yung pula ko. Mapupuno na. Siksikan na sila. Oo, siksikan na eh. Pag malaki naman, walang mahuli. Malaking lalagyan.
Sabi water lily, ano yan, oh. Bukas yan, pre, sa ano. Ay. Maaga, wala nang mga ano. Puta, kahagis ko lang, oh. <laughs> Hinihintay na, puro nakanganga na pala eh. Oh. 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 Talaga gusto mo dalawa, ah. Sabay, ah. What? Oh, sabi sa'yo, dalawa.
Dalawa nga oh.
<laughs> Talaga pre, dalawa, ah. Gusto mo talaga dalawa eh, oh.
Oh, oh. <laughs> Oo, oo, oo.
Dalawang ano ah, dalawa.
Di ba?
Gusto mo talaga dalawa, ah.
Pero ano, bigay sa pusa yan.
Oh.
Para meron naman sila.
Ayan ang pusa, oh. Putang ina dyan, oh. Hindi man lang iprito, eh. Oh, pinalo ka agad, pre, na. Tumira na isa, eh. Isa pa. Dalawa na naman yan.
Ay, putang sinabit.
Oh.
Yun, oh.
Yun, oh, inahatak ko. Oh.
Nakahuli na nga ng isa eh. Kaya lang sumabit yung isa.
Dalawa na naman.
Dalawa, isa ay bato.
Batulapo, batulapo.
Oo, oh, isa bato lapo.
Batulapo isa, isa.
Oo, yung isa isda. Ayan, oh.
Oh, ano, oh.
Oh, di ba? Huli na isa.
Oo.
Huli nga isa eh.
Oh.
Oh, huli na nga yan eh, oh.
Oh, kasi bato.
Sa laki.
<laughs>
Batulapo yun eh.
Kanang buhay to. <laughs>
Wala nga palang takip yan, 3 case nga pala yun. Dala-dala ko eh. Kala ko yung
Wala, natira isa. Isa lang.
Ay, naputol.
Oo, patid eh. Kasi ano nga sumabit eh.
Buti nga, talagang bumibitaw sila dyan eh. Hindi yung mismo talagang...
Hindi, wag lang matitingga.
Ah.
Pag natingga, alagwa lahat eh. Tulad nito, isa lang oh. Dapat dalawa ting sima ko, di ba?
Oo.
Naging isa lang. Yan oh.
Nakita mo si Romy, pinaspasan na dyan.
Oh, wala nang tansi.
Uy, nawala oh.
Puta, nahatak din.
Nahatak ah.
Kinuha na. Pinahinto ka na rin eh.
Ibig sabihin niya, pinapahinto na ako.
Pinahinto ka talaga.
Oo.
Sabi, tama na, sobra ka na. Diba? Sige, salamat.
Kapal-kapal na nahuli mo eh.
So,
Ang dami. Ngayon, Biyernes ngayon. Hapon. Eh, salamat.